O mga kaibigan, ito po ang dahilan kung bakit natanggal si PNP Chief General Torre, mga kababayan ko. Ay nako, pag ang ego talaga ang napunta sa ulo mo, wala. Wrong choice.
Pa ako nakitang adik na maganda at gwapo.
Oh.
Lahat ng adik, pangit. Napaalalahan lang natin ang ating mga kababayan na, my goodness, kaya nga illegal yan eh.
Oh. Oh.
There's a reason why it is being declared as illegal because first and foremost, and maybe the only and most important reason is delikado yan.
Oh. Oh. Talaga?
Hindi yan ginagamit ng mainstream na medisina.
Oh.
So, huwag na lang nila subukan para mailayo sila sa disgrasya yan. Ba't papilit sila ng pilit?
Oh.
Kita naman nila ang resulta eh, napakasama. Ikamamatay nila. So, I would rather tell our kababayans na huwag na kayo magbiktima dyan.
Talaga? Hoy, hoy Fajardo, ano ka ngayon?
Huwag niyo subukan.
Buti nga sa'yo.
Sayang lang talaga ang oras at panahon niyo.
Buntot ka dyan. Jean Fajardo.
Lalong-lalo na.
<laughs>
May naaresto na rin kaming apat dyan na nagdi-deal nung substance na yan.
Oh.
So, marami pa ang ating tinitingnan ng mga tao at sisiguraduhin natin na hindi na ito maglipanap. Hindi lang dyan sa Tuklaw eh, kundi sa iba pang mga droga, lahat ng pinagbabawal na gamot.
Tuklaw, ah. Hmm.
Walang mabuting idudulot sa inyo yan. At itong bottom line lang dyan, wala pa akong nakitang adik na maganda at gwapo. Lahat ng adik, pangit.
<laughs> Ano ka? <laughs> Sus! O mga kaibigan ko, nabalitaan nyo naman. General Torre, pinaka-shortest chief PNP, 3 months lang. Alam nyo dapat, matatapos ang termino niya. Next year pa, 2026 po. Yung kailan ba birthday nitong lokong to. Ayan kasi, yumabang kasi mga kababayan ko. At saka yung frameworks of the law, hindi niya sununod. Ipapakita natin yung press briefing ni Secretary Remulla. Eh, ayaw pa kasi pagtapat eh, tinanggal nyo talaga yan kasi nagkaroon ng turf, nagkaroon kayo ng sagutan. At yung isang araw, mga nakaraan linggo, pinatawag ng Malacanang yan. Kasi hindi nga siya sumunod doon sa resolution ng NAPOLCOM, mga kababayan ko. National Police Commission. Ang gusto ni Torre kasi, siya ang masusunod.
Hindi ko lang nakita yung parang may pumarada siya, parang daig pa ang presidente. Yung may video siya na may background music pa. May mga motor, may mga haga, gano'n. May mga mobile cars. Eh kaya ba kasi, ayan, nakarma ka. Sorry ha, naawa rin ako kasi nagamit ka, General Torre. Yung ginawa mo sa KOJC. Ay, yung una pa pala, taga QC ka dati. Hepe ka ata ng QCPD. Yung nanutok ng baril, nagkasa. Eh, padrino mo pala yon. And then, the next, yung ginawa mo kalokohan, yung KOJC, na ang dami mong violation na ginawa. At yung huli, yung ginawa mo kay Pangulong Duterte na illegal ang pag-arrest. Kakalad ka rin ko yan, something like that. O ano ka ngayon? Ikaw ngayon ang kakalad ka rin. Ididemanda ka ng mga na perwisyo mo, lalo ng KOJC. Ewan ko, na-demanda ka na. Ito, pakita natin yung kay Secretary Remulla. O, ito mga kababayan ko, mga titos, mga titas, yung press briefing, yung last Tuesday. Kasi today is Thursday. Ano talaga? Parang napuno or talagang planado na Malacanang na sibakin to. Kasi ginamit lang nga si General Torre, mga kababayan ko. O yung kayabangan niya, ano nangyari? O, di ba? Talagang hindi niya ginalang yung batas nga, mga kababayan ko eh. Ay siyempre, may nag-utos sa kanya yon. May nag-utos sa kanya doon sa KOJC at itong nangyari kay dating Pangulong Duterte. Di ba? Ang sabi pa nga niya eh, ang mura-mura pamasahe papuntang Netherlands eh. Dahig eh. Oh. Baka gusto, bigyan po kayo ng pamasahe. Ito, sinabi yun sa mga abogado ni Pangulong Duterte. O anong nangyari sa kanya? Dapat siya ang pinakamatagal ng PNP sa 2026 matapos niya. Eh, 3 months lang. It took only 85 days lang siya naging PNP chief. Himayin natin yung sinabi ni Sec Remulla.
For your presence here. I have a statement from our department. The palace affirms that President Ferdinand Marcos Jr. has made the difficult but necessary decision to relieve PNP Chief Police General
Difficult and necessary decision. Oo nga eh. Pinagalitan nga yan ni Pangulong Marcos yung nakaraan linggo. Tapos sinasabi mo pa, Secretary Remulla, na walang violate si General Torre. Eh hindi nga siya sumunod sa resolution ng NAPOC na NAPOLCOM. Nagsarili lang siya na parang siya yung pinaka-leader ng lahat.
Hindi, sorry po, hindi ko minamaliit ang ano PNPA, Philippine National Police Academy, mga kababayan ko. Ang mas maganda kasi dyan, yung talagang graduate sa Philippine Military Academy, mga kababayan ko. Kasi talagang disiplinado sila, mga kababayan ko. Well, ang PNPA naman, eh, mga disiplinado rin yan. Mas mahigpit pa nga yan eh. Pero yung sa case ni General Torre, yung ego niya, yumabang, napunta sa ulo. Meron ka bang isang PNP chief na makipagsuntukan sa isang mayor? Buti hindi lumaban si Mayor Baste. Oh. Tapos, itong si Remulla, panay deny to death na hindi rin sila nag-away. Eh, darating ang araw, magtatapat din yan si Secretary Remulla na talagang, at sinabi pa nga niya, na wala siyang, hindi siya nagrekomenda, nasa discretion na ng Pangulo daw yun. Pero siyempre, bubulungan mo rin ang Pangulo niyan. Huwag niyo kaming eengutin.
Nicolas Torre III of his duties. The President believes that his national security apparatus must always work within the framework of the law. With the recent developments, the President was presented with the facts, and he determined that the best course of action is to uphold the role of
Resented Ay, mga kababayan ko, may nag-project dyan. Tinarbaho yan na matanggal to si Torre, mga kababayan ko. Oh, paligoy-ligoy pa kayo talagang, siyempre, nirelieve lang, pero he was fired, mga kababayan ko. Dahil sa kayabangan, mga kababayan ko. Pasensya na. Akala mo siguro wala kang katapusan. Tapos sasabihin pa niya ni Secretary Remulla, i-appoint siya sa ibang posisyon. Yung balita, mga kababayan ko, nasa NBI, i-appoint siya. Ano pa ba yan? Sa DPWH. Nasa discretion ng Pangulo. Pero sa NBI, mga kababayan ko, hindi siya pwede. Ang qualification sa NBI ngayon, you must be a lawyer. Oh, sa ombudsman to. Ombudsman, dadalhin si Torre. Hindi rin, hindi mo siya abogado, mga kababayan ko eh. Kaya sana i-appoint na lang si Torre ano, sa ambassador po ng Somalia. Ah, <laughs> ambassador ng Somalia. Walang gobyerno ron. Yan.
NAPOCOM as it was intended by law. As part of this resolution, the President decided to relieve Police General Torre.
This was not an easy choice, but it was made in the national interest. The President is committed to ensuring a unified direction.
Hindi raw easy choice. Eh kasi nagamit na ng Malacanang yung doon nga sa KOJC at lalong-lalo na, paulit-ulit ako, doon kay Pangulong Duterte. Talagang in-instruct lang si CIDG pa yan, General Torre yan. O, nagtagumpay sila mga kababayan ko. Ano eh, ginawang sakripisyo lang. At saka mga kababayan ko, huwag natin kakalimutan yung tungkol sa corruption, yung mga flood control scam na yan. Kasi parang diversionary tactics yan ang ginagawa ng Malacanang. That is for me, para sa opinion ko yan mga kababayan ko. Huwag natin ano yan, huwag natin kakalimutan. Maraming pinagtatakpan ng Malacanang ngayon. Yung kay Tantoco, anong nangyari na ron? At sa iba pang mga issue dyan, yung budget natin, o sige. Pero ako'y natutuwa rin na natanggal si Torre, mga kababayan ko. Maraming natuwa na ano eh, na DDS eh, at iba pang mga ano eh. Kasi hindi siya sumunod sa batas, mga kababayan ko. Gusto niya, siya lang. Hindi siya, tinan mo, may tatanggalin siya. Alam niyo yung pinalit sa kanya, yung dapat tatanggalin niya, itatapon sa Mindanao, mga kababayan ko. Nartatez ba yun? Melencio Nartatez, PMA graduate 1992. Doon, siguro, hindi pinaalam niya kay Pangulong Duterte or sa DILG man lang, mga kababayan ko. Parang ano siya eh, binypass niya yung mga protocol ba? Kailangan kasi idadaan pa yun sa ibang departamento. Huwag ka kaga magdi-decide. O, nangyari sa Torre. O, maraming natuwa. That is good, good for you. Eh, ewan ko lang kung tatakbo na ano. Ewan ko sa'yo. Yan, sige, maraming natuwa. <laughs> O ano, sige nga, magpa-press con ka. Babaligtad ka ba? O, na talagang inutusan ako ng Malacanang na gawin to sa KOJC, gawin to kay Pangulong Duterte. O, ang Malacanang naman, siguradong i-appoint nga siya ng ibang posisyon kasi parang bayad din sa kanya yan eh. Yung nangyari nga doon kay sa KOJC at saka kay Pangulong Duterte, reward yan. Tignan mo, from 2-star, 3-star general, naging 4-star general. Wala siyang kaalam-alam. Ang alam niya yung yabang. Pasensya na, pero Marami rin natuwa at marami rin naasar na hindi nagtatapat ang Malacanang eh, na ang rason talaga yumabang at hindi siya sumunod sa Napolcom na resolution, mga kababayan ko. Yan, mabuti nga sa inyo. Oh. Yung Jean Fajardo, yung Colonel Jean Fajardo, asan ka na ngayon? Oh, floating ka ngayon. Mabuti nga sa inyo. Sana itong Nartatez na to, si General Nartatez, eh, magtrabaho siya ng husto. Huwag magpapawa, wag ano, wag pabaya. Ang dami kasi mga pulis na natanggal ngayon eh. Timon, 19 na pulis oh, na involved dahil sa pera at mga iba pang mga bagay-bagay. May isang pulis nga dyan na hold up ng mga... Ay! Sorry mga titos, mga titos, nahulog yung cellphone ko. Oo, yun. Yung tinanggal po siya o nirelieve yung August 25. Lunes po yun. Tapos binalita lang August 26. May papel lang kung ano eh. At saka weeks pa lang, last week pa lang or 2 weeks ago, usap-usapan na medyo tagilid dyan si Torre, mga kababayan ko. Ayun. Nag-decide si Pangulong Duterte, at Pangulong Marcos, na i-relieve siya. In short, sibak, fired. O, aalis na siya. Aalis na si General Torre. Isang araw, umalis na sa may White House. Kasi yun ang bahay ng PNP chief, mga kababayan ko eh. Either mag-retire siya or naka-float siya. Ibig sabihin naka-float, sumisweldo pa rin siya. Ano, as a PNP chief or ordinary general na lang, o, paano yan? At Malacanang, magtapat na kayo na talagang sibacation yan. He was fired, mga kababayan ko. Kaya kayo, yung mga na-appoint dyan, wag kayo masyadong yung ego nyo sa ulo, nilalagay nyo. O nangyari kay Torre, sa sobrang kayabangan, ayan, pa-boxing-boxing ka pa tapos, sasabihin mo, lahat ng adik pangit. <laughs> Ayan. Paki-like lang, share, and subscribe lang po. Ah. Happy birthday pala po. May babatiin po ako. Ah. Belated happy birthday kay Batang Batang Cherry po. Salamat po at mag-iingat kayo. Bye.